Nagasip ko lang hangin.
Paano pag nag-video ka, saan mo ipa-post, day?
Ha?
Saan, ah, di ba nag-video ka, tapos saan mo siya pumutin?
Sa messenger ka. Punta ka sa messenger.
Ha?
Sa messenger ka.
Video?
Ah, grabe, baha. Ah. Uwi nga, no? Sabor. Grabe. Grabe mga kaisla, grabe lakas ng dagat oh. Yung mga kaisla, dito tayo sa baybay mga kaisla, grabe. May nalubog na bangka, ayun oh. Ayun, nalubog. Yun oh. Grabe, sa sobrang lakas kagabi mga kaisla. Buti na lang ay ilang bangka lang yung nalubog. Siguro yung sa pagkakatali nila mga kaisla. Ayun. Grabe. Lubog talaga oh. Lubog mga kaisla. Grabe, lubog na lubog mga kaisla. So ang gagawin nila mga kaisla ay ilalapit nila dito para matulungan ng mga tao ipaakyat. Kasi hindi kaya limasan yung bangka na yan kasi nga lubog na lubog oh. Nako, kawawa yung makina.